Hi guys! Welcome to our channel. So ngayong araw nga pala ay kakatapos lang ng 12th week immunization ni Elise. Binigyan siya ng injection sa magkabilang hita niya at binigyan din siya ng oral vaccine. Pagkalabas nga namin sa leisure center kung saan nandun yung GP namin, nagulat kami na umuulan pala ng snow. Actually, hindi namin alam na mag snow. So sobrang busy namin, hindi na namin na check yung weather. Pero buti na lang talaga, makapal yung jacket na sinuot namin ni Al at nabalutan din namin ng pram suit si Elise. Actually, lagi namang naka-pram suit si Elise pag lumalabas siya. So ngayon, actually ang GP namin ay 10-minute walk lang kung saan kami nakatira. Sabi ko kay Al na dumaan muna kami sa public library bago umuwi. Malapit lang din yung public library dun sa flat namin. Siguro mga 8-minute walk. Pero from the GP, mga 1-minute walk lang siya. Alam nyo ba guys na happy place ko ang library? Sabi ko kay Al, gusto kong kumuha ng library card ni Elise para makahiram ako ng mga baby books para sa kanya. Gusto ko kasing basahan siya ng mga libro. Alam ko hindi pa maiintindihan ni Elise yung mga stories na babasahin ko sa kanya, pero yung images, yung colors, yung sound of my voice habang binabasahan ko siya ng libro, alam ko makakatulong yon para sa sensory development ni Elise. Gusto ko rin kasing ituro kay Elise ang love of reading. Gusto ko makahiligan din niyang magbasa ng mga libro. Ako personally, sobrang dami kong natutunan sa pagbabasa ko ng libro throughout the years. For me, reading is a part of my growth and I wouldn't be where I am now kung hindi ko binasa yung lahat ng mga libro na binasa ko in the past. Actually, sa buhay natin, minsan kailangan lang natin ng push. Kailangan lang natin ng motivation outside of ourselves na magsasabi sa atin to take that risk. At yun ang naitulong ng pagbabasa ng libro sa akin. Ayan ngayon, nandyan na nga kami sa loob ng library. So si Al, naghihintay muna siya kasama siya ni Elise habang ako kumuha ko ng library card para kay Elise. Actually, alam nyo ba guys, sobrang ganda ng library na to kasi meron siyang cafe sa loob ng library at meron din siyang cinema sa first floor. Pero hindi pa kami nakakakain dun sa coffee shop at nakakanood ng cinema. Doon muna kami nagpupunta dun sa library kasi limited lang yung time namin at marami kaming kailangang asikasuhin or gawin. So, yun nga, after namin humiram ng libro, nakahiram pala ako ng 6 na libro para kay Elise at humiram na din ako or nagdagdag pa ako ng isang libro na babasahin. So, yun, lumabas na nga kami sa library at ngayon pauwi na nga kami dun sa flat namin.
Yan, nakikita nyo, nag snow. Hindi naman heavy yung snow. Flurry yung tawag dyan dito sa UK. Hindi naman siya sobrang lamig. Basta makapal yung jacket na suot mo, kaya naman. Yun lang guys. Thank you for watching. See you in our next mini vlog.